Hey, what's up guys? Good morning. Ito, naka pantulog pa ako. Welcome po sa YouTube channel ko. So ngayon po, ito pong mga damit na to kasi mahirap lang din po kami. Ilang buwan na kami din nakakabayad ng upa ng bahay at ilang buwan na rin yung kuryente. Pero ito lang yung maiitulong ko sa kanila pagkain kasi wala rin kami. Ito siguro makakatulong na sa kanila. Maiisuot nila kasi nakatira lang po sila sa gilid ng kalsada. Wala po silang bahay at damit, pagkain sana eh. Kaso wala akong pagkain na maiitulong kaya ito na lang yung maibigay ko sa kanila. Sana makatulong sa kanila yung mga gamit na to. Humingi sila ng kaldero kaso lang wala din kaldero dito sa bahay na sobra, isa lang din. Hindi na ako maglalakad, magdadrive na lang ako ng motor, ayan, para mas mabilis makarating sa kanila. Ayan. Tama, nakita tayo sa video. Tara dito, be. Ito po, Nay. Pagpasensyahan niyo na po yung pagkain na sa kanila.
Oo na, oo, salamat.
Yan, pang-almusal. Pasensya na po ako yung lan lang maiitulong ko.
Oo.
Ah.
Oo po.
Tapos po ito yung mga damit. Pag ano, maghanap pa ako sa bahay ng mga ano,
Na ini tulong na ang kamani nuwa. Iba na yung ina ni binahal sa meke.
ito may mga damit. Pwede niyo pa po itong magamit sa yung mga anak mo.
Oo.
Pasensya na po kayo, ate.
Oo, salamat.
Ate, tatanungin kita, ate.
Oo.
Ate, ilang araw na po ba kayo dito, ate?
Naangay. Iyon lang kami dumating. Balik pa.
Ah, ngayon lang po kayo dumating, ate.
Oo, balik.
Wala po kayo ating bahay?
Wala.
No. Tapos wala din pong trabaho, ano? Saan po kayo, ate, kumukuha ng pagkain?
Mga hingi kami.
Kung yung pong medyo meron po kasi po ako, hiwalay po ako sa asawa at talagang wala din po talaga ako. Nakita ko lang to si ate dito. Eh, sila po kasi, wala po talaga siyang planggana.
Ato na.
<laughs> Wala rin talaga ako maibigay. Mahirap lang din po ako.
Walang palang.
Wala po siyang planggana, tsaka wala silang lutuan. Yung mga meron po, baka sakaling gusto niya pong tulungan si ate. Kahit kaunti lang. Kasi yung mga anak niya po, dito lang po sila natutulog.
Oh, dito pa. Dito lang matulog.
Yan. Yan po yung tulugan nila. Yan si kuya, nakatawa pa oh. <laughs> <laughs> Diba? <laughs> Ayan po yung higaan nila. Nakakaawa naman po yung mga bata. Ayan. Paano pag umulan? Ate, paano pag umulan?
Na, matulog na dito. Bigyan mo kita tolda.
Basa lang kayo dyan?
Oo.
Kawawa yung mga bata. Basa lang daw sila ate dyan.
Oo, bigyan mo kita tolda.
Nangingi po sila ng tulda. Baka daw po eh, meron daw po kayong ganitong ginagamit dyan para makatulong pa kay ate.
Oo, tol. Oo. Salamat.
Ayan po yung buhay nila, ganyan.
Thank you.
Ano po ate ang lahi nyo ate? Badyaw po?
Badyaw kami.
Oo, marami po kasi ako. Kasi po ate dati, tindera ako sa palengke.
Ah, sa palengke kayo, no?
Opo, dyan lang. Ay, parang nakikita nga kita doon.
Matagal na. Oo, matagal na kayo sa palengke, no?
Oo, oo. May nakita kasi ako lagi mga badyaw doon.
Salamat.
Wala pong ano man natin.
Kaya iba pala ito.
Buti ka mo, tinabi ko pa yan doon. Pag may iba pa pong gamit sa bahay na hindi ginagamit.
Wati na kapikot ya kan magsuli-suli. Salamat.
Sa mga ano po, pwedeng tumulong mga hindi ginagamit na gamit. Baka pwede nyo pa ibigay kay ate. Ate, palagi lang po kayo ating nandito.
Bigyan mo. Oh.
Dito lang po sila nakatira sa Plaridel, sa may La Mirada po, sa may Walter Mart. Sige po, bye-bye po.
Oh, bye-bye.
Bye-bye kayo, bebe. Bye-bye.
Na, ama, bye ka lang.
Okay na. Ate, salamat po ah.
Salamat. Oh, thank you.
Pag may mga gamit pa po